Sa mundo ng musika, bihira ang mga tinig na may kakayahang magbalik ng nakaraan at muling buhayin ang isang panahon ng klasiko't emosyon. Ngunit sa mga panahong ito, may isang pangalan na unti-unting umaalingawngaw sa mga entablado, sa social media at sa mga puso ng mga tagapakinig, Jerome Evardome, ang tinaguriang ka-voice ni Elvis Presley sa The Clones. Sa unang pagkakataon na marinig ng mga manonood si Jerome Evardome, tila ba muling nabuhay si Elvis Presley. Ang kanyang boses, makinis, makapangyarihan, at puno ng emosyon, ay nagdala ng nostalgia at paghanga sa mga taga-subaybay. Ngunit sa likod sa kanyang tinig, may damit malalim na kwento. Isang kwento ng pasensya, pagsisikap, at isang pangarap na unti-unting nagiging katotohanan. Bago pa siya nakilala bilang Elvis ng The Clones, si Jerome ay isang simpleng mang-aawit lamang. Nagsimula siya sa mga amateur singing contests, mga mall shows, at community events. Doon unti-unting hinasa ang kanyang talento, hindi lamang sa pag-awit kundi sa pagdadala ng karakter sa bawat nota. Ang bawat kanta ay kwento. At para kay Jerome, bawat awitin ay pagkakataon upang iparamdam sa mga tao ang kanyang puso at kaluluwa. Ang kanyang inspirasyon, si Elvis Presley, ang tinig na bumago sa kasaysayan ng musika. Ngunit sa halip na gayahin lamang, si Jerome ay nagsumikap na maunawaan ang kaluluwa sa likod ng mga kanta ni Elvis. Ang passion, ang lungkot, ang saya, lahat ng iyon ay kanyang isinabuhay sa kanyang sariling paraan. Kaya't nang marinig siya sa The Clones, hindi lamang ito isang performance. Turos sa pagbabalik sa panahon ng tunay na musika, isang pagpupugay sa isang alamat na ginawang makabago ng isang Pilipino. Hindi nagtagal, napansin ng mga tagapanood ang kanyang authenticity, ang kwanner kanyang pananalita, ang kanyang ngiti, at ang paraan ng pag-awit. Lahat ay natural, hindi pilit. Ang mga komento sa social media ay nagsimulang dumami. Parang bumalik si Elvis. May sariling timpla si Jerome. At higit sa lahat, ramdam mo ang puso ng bawat nota. Skonta sa likod ng tagumpay, nandoon ang matinding sakripisyo. Bago makarating sa entabladong iyon, si Jerome ay dumaan sa mahabang proseso. Araw-araw na ensayo, paulit-ulit na pagtama sa tono, at walang tigil na paghahanap ng perpektong stage presence. Para sa kanya, ang bawat performance ay hindi simpleng pagtatanghal. Ito ay isang oath of respect, isang panata para sa musika. Unti-unting nabubuo ang pangalan ni Jerome Evardome sa industriya. Mula sa mga lokal na palabas, siya ngayon ay napapansin na rin sa mga online platforms, mga programang pang-telebisyon, at mga imbitasyon mula sa iba't ibang musical events.
Ang kanyang mga video ay nagiging viral at ang kanyang interpretasyon ng mga klasikong kanta ay umaabot na sa mas malawak na audience. Hindi lamang siya basta performer, si Jerome ay nagiging artist, isang alagad ng musika na marunong gumalang sa pinagmulan ng kanyang inspirasyon habang pinapanday ang kanyang sariling estilo. Ito ang dahilan kung bakit siya nakikilala. Hindi dahil ginagaya niya si Elvis, kundi dahil dala niya ang diwa ni Elvis sa bagong panahon. Ang tinig ni Jerome ay hindi lamang tunog. Ito ay alaala, emosyon, at inspirasyon. Sa bawat entabladong kanyang inaapakan, dala niya ang pangarap ng mga Pilipinong mang-aawit na makilala hindi lang sa bansa kundi sa buong mundo. At habang patuloy siyang umaawit, unti-unti ring nabubuo ang kanyang sariling pangalan sa industriya. Ngayon, si Jerome Evardome ay hindi na lamang ka-voice ni Elvis Presley. Siya ay isang patunay na ang talento, kapag pinaghirapan, ay may kakayahang magbago ng buhay. Isang simbolo ng dedikasyon at pagmamahal sa musika. At sa bawat awit na kanyang binibigkas, patuloy niyang binubuo ang kanyang legacy, isang pangalang mananatili sa puso ng mga tagapakinig. Matapos makilala bilang ka-voice ni Elvis Presley sa The Clones, unti-unti nang lumawak ang impluwensya ni Jerome Evardome sa mundo ng musika. Hindi na lamang siya isang contestant sa isang patimpalak. Siya si isang na inspirasyon, isang huwaran ng determinasyon at pag-ibig sa sining. Sa bawat araw na lumilipas, mas marami ang nakakakilala sa kanyang pangalan. Mas marami ang naaantig ng kanyang tinig, at mas lumalalim ang koneksyon niya sa kanyang mga tagahanga. Ang pag-angat ni Jerome ay hindi biglaan. Ito ay bunga ng matagal na proseso, ng pagod, sakripisyo, at paniniwalang balang araw, maririnig din ng mundo ang kanyang boses. Ang kanyang mga tagahanga ay hindi lamang mga tagasubaybay. Sila ay mga taong nakakakita ng sarili nila sa kanyang kwento. Marami sa kanila ang nagsasabing, si Jerome, parang ordinaryong tao lang nun. Pero dahil sa tiyaga at passion, umangat siya. Kung kaya niya, kaya rin namin. Ang mga salitang iyon ay sumasalamin sa kanyang misyon bilang isang artist. Para kay Jerome, ang musika ay hindi lamang isang karera. Ito ay paraan ng pagbibigay inspirasyon. Bawat kanta na kanyang inawit ay may dalang mensahe, bawat nota ay may kasamang emosyon, at bawat pagtatanghal ay alay para sa mga taong patuloy na naniniwala sa kanya. Sa paglipas ng panahon, nagsimula na rin si Jerome na pumasok sa mas seryosong aspeto ng musika, ang pagre-record ng kanyang sariling mga kanta. Hindi na lamang siya kilala bilang impersonator, kundi bilang performer na may sariling timpla at boses. Dito nagsimula ang kanyang bagong yugto, ang paglipat mula sa paggalang sa isang alamat tungo sa paglikha ng sariling pamana. Maraming producer at tagahanga ang napansin ang kakaibang lalim ng kanyang pag-awit.
Ayon sa ilan, ang boses ni Jerome ay parang tulay sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan. Ang kanyang tone quality ay klasiko, ngunit ang damdamin ay makabago. Tunay na pinaghalo ang mga henerasyon sa iisang boses. Sa panahon ng social media, ang kanyang talento ay umabot sa mas malawak na madla. Mula sa mga simpleng video clip, lumago ito hanggang sa libo-libong views sa YouTube, Facebook at TikTok. Ang bawat komento at bawat share ay patunay na ang boses ni Jerome Evardome ay may kapangyarihang magtagos sa puso ng mga tao saan man sila naroroon. Ngunit sa kabila ng lumalawak na kasikatan, nananatiling simple si Jerome. Hindi niya nakalimutan ang kanyang pinagmulan, ang mga taong unang naniwala sa kanya bago pa siya nakilala. Para sa kanya, ang tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng palakpak, kundi sa dami ng pusong kanyang napasaya sa pamamagitan ng kanyang musika. Sa mga panayam, madalas niyang banggitin na ang kanyang layunin ay hindi lang bumirit, kundi iparamdam sa mga tao ang tunay na diwa ng musika. At sa bawat entabladong kanyang inaapakan, iyon ang kanyang bitbit na paniniwala, na ang tunay na galing ay hindi kailangang ipagyabang, kundi iparamdam ng buong puso. Isang bagay ang napapansin ng mga kritiko. Si Jerome Evardome ay marunong magbigay pugay sa pinanggalingan niya, ngunit marunong ding tumindig bilang siya mismo. Ang kanyang mga bersyon ng mga kanta ni Elvis ay may halong Filipino soul, isang kombinasyon na bihirang marinig at mahirap pantayan. Ito ang dahilan kung ba't siya nagiging natatangi, hindi lamang dahil sa boses, kundi dahil sa identity na kanyang ipinaglalaban. Habang tumatagal, mas nagiging malinaw ang direksyon ni Jerome sa kanyang karera. Ang dati simpleng pangarap, ngayon ay nagiging katotohanan. Ang dati maliit na entablado, ngayon ay punong-puno ng mga ilaw, ng palakpak, at ng mga pusong umaawit kasama niya. Ang kwento ni Jerome Evardome ay hindi lamang kwento ng isang mang-awit na mahusay gumaya. Sa sisi kwento ng Readings Philippines, Murdos pan survey sa inspirasyon, ngunit hindi natakot lumikha ng sariling landas. Sa kanyang mga kanta, naroon ang alaala ni Elvis, ngunit naroon din ang kaluluwa ni Jerome, isang tinig na patuloy na huhubog sa bagong anyo ng musika sa ating panahon. Habang patuloy na umaangat ang pangalan ni Jerome Evardome sa mundo ng musika, dumarating din ang mga bagong hamon. Ang bawat tagumpay ay may kasamang responsibilidad, ang panindigan ang tiwalang ibinibigay ng mga tagahanga, at ang pagpapanatili ng kalidad ng bawat pagtatanghal. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, nananatiling matatag ang kanyang layunin. Ang ipakita sa mundo na ang talento ng Pilipino ay kayang tumindig sa kahit anong entablado. Mula sa The Clones, kung saan unang nasilayan ng publiko ang kanyang talento, hanggang sa mga malalaking palabas at online performances. Ang tinig ni Jerome ay patuloy na nag-iwan ng marka. Ang dakatyan ng mga rendisyon ng mga klasikong kanta ni Elvis Presley ay hindi lamang tinitingnan bilang pagkopya, Ito isang reinterpretation na may halong damdamin, pagmamahal at pagka-Pinoy. Ngunit hindi madali ang daan. Sa likod ng bawat tagumpay, naroon ang mga gabing walang tulog, ang paulit-ulit na ensayo at ang mga sandaling nag-aalangan siya kung sapat na ba ang kanyang ginagawa. Ngunit para kay Jerome, ang bawat pagsubok ay bahagi ng proseso. Ang bawat pagkakamali ay aral, at ang bawat pagod ay puhunan para sa kinabukasan.